So, good day sa inyo lahat mga partners. At nandito muli ang inyong kuyang kapartners na nagbibigay ulit ng tips at syempre gabay para sa ating mga aspiring applicants. So today, wala muna tayong tips. So syempre, gusto ko lang magbigay ng advice and siguro gabay na rin para sa ating mga aspiring applicant. Okay? So, syempre, bago natin papasok muna natin yung intro natin. Let's go. So, yung mga partners, good day sa inyong lahat mga partners. So, for this video, no, magbibigay lamang tayo ng advice, payo sa ating mga aspiring applicant. Okay? So, sa ngayon kasi malapit-lapit na po yung talagang bakbakan, no? So, palapit ng palapit na. So, by the way, ang take oath, always lagi yan is July. Okay, mga partners. Okay, ang tips na ibibigay ko ay, or syempre, advice na ibibigay ko sa inyo, dapat meron ka nito. Dapat wala ka rin ito. Okay? So, bilang isang aplikante, dapat meron ka nito. Okay? Dapat meron kang isang confidence sa sarili. Sa lahat ng bagay as a applicant, dapat confident ka sa lahat ng ginagawa mo. Okay? At syempre, dapat wala ka nito. Yung mahiyain, dapat wala ka niyan, kapartners. Dapat wala ka niyan. Dapat ang meron ka is confident. Bakit ko nasabi yan, mga kapartners? Lahat naman po tayo magagaling. Tama po ba? Lahat naman po tayo professional. Tama po ba? Once na meron ka nito, confident ka sa lahat ng bagay as an applicant, no? Madali na lang para sa'yo to. Oh, by the way, <laughs> baka sabihin naman ng mga iba natin dyan, "Sir, eh, siya yun. Ako iba." Diyan kayo nagkakamali. Okay? Huwag niyo sabihin na, "Magaling yan, sir."
Huwag yung tignan yung ano nyo, huwag yung tignan yung kasama ninyo. Tignan nyo yung sarili nyo. Okay? So, pag sinabi natin dapat confident ka sa lahat ng bagay, pag sinabing kumanta ka, kung tatanungin ka kung marunong kumanta, kahit hindi ka marunong kumanta, sabi mo, yes sir, marunong po ako. Okay, pag may pinagawa sa iyo, marunong ka ba sa ganitong bagay? Yes sir. Yes lang ng yes. Kahit hindi, kahit wala ka nun. Okay, lalong-lalo na kapag sa mga oral and panel interview, dapat confident ka. Okay, once na nakitaan ka nila ng ganon, confident ka sa sagot mo, walang pag-alinlangan, isa ka, okay? Isa ka doon sa magagaling. Sa pag-apply kasi best of the best, mga partners. Once na tinamaan ka ng hiya, ng takot, isa yan sa magiging problema mo. So ngayon pa lang, no, kung napapanood mo itong video na to, confident, always ready, buo ang loob sa iyong pag-a-apply. Okay? So, sa madaling salita, habang aplikante kayo, aralin na ninyo na maging confident kayo sa sarili ninyo. Huwag niyo sabihin, ay, mahina ako dito. Huwag kayo magpakitang mahina kayo. Yan, tatandaan nyo, bilang isang aplikante, huwag niyo ipakitang mahina kayo. Lahat po tayo may kahinaan. No, aminin natin yan. Pero once na kayo ay naging isang aplikante, dapat pakita ninyo. No? Pakita ninyo na malakas kayo, magaling kayo, confident kayo. Mas nakita sa inyo yun. No? Masasabi niyo isa na kayo, no? Isa kayo sa magti-take oath. Isa na kayo sa makikita sa finalist ng magti-take oath, mga kapartners. So, bakit ko sinasabi to? Bakit ko kayo in-encourage na dapat meron kayo nito? Kasi nung ako'y aplikante, mga kapartners, in-apply ko ito. Hindi ko naman sinabing magaling ako. Kaya hindi ko naman sinabing perfecto ako. No? Dahil meron ako nito. Confident. Yan. Ilagay ninyo sa kukote ninyo yan. Dapat confident kayo sa lahat ng gagawin ninyo.
Okay? Nagkamali man kayo. Walang hindi masama magkamali. Pero dapat nandun pa rin yung confident. Okay? Bawiin ninyo sa ibang bagay. Huwag niyo nang pakita na nagkamali kayo, eh nalo moral na kayo. Nandun pa rin yung confident, nandun pa rin yung taas noo pa rin kayo, ha? Huwag kayong mahiya kung anong meron kayo. Ang ipakita ninyo is confident. O, kung bakit? Kung anong meron ako, ano naman yun? Diba? Sa ipakita nyo is confident kayo sa lahat ng bagay bilang isang aplikante. Buo loob. Ha? Itatak niyo sa isip ninyo yan. Yan minsan ang wala sa isang aplikante. Yung buo ang loob, yung confident sa sarili. Kasi tinamaan ng kaba, ng takot. Although naintindihan natin yan kasi napagdaanan ko rin yan. Pero deny ko yan, sabi ko, kaya ko to. Tatak nyo sa isipan nyo yan mga partners, ha? Meron kasing isang aplikante, no? Na magaling, okay. Pero once at pag tinamaan ng kaba, ng takot, nawawala sa sarili. Nako? Huwag kayong magpatakot. Ay, huwag kayong magpatakot. Huwag kayong magpadala sa takot at kaba. No, hindi kayo kakainin ng mga panelist, ng mga proctors, ng mga instructor, ng mga magpapa-exam sa inyo. Huwag kayong matakot. Huwag kayong kabahan. Okay? Natural sa isang tao ang kabahan. Okay? Mga partners. Pero itatak niyo sa isip ninyo na dapat confident kayo. Na nandyan yung takot? Oo, nandyan yan yung takot kasi tao tayo eh. Nandyan yung kaba? Oo, nandyan yan. Kasi tao tayo. Okay? Ang pinapaabot ko sa inyo, okay, mainahon lang, relax, focus, confident mga partners. Isa yan sa sekreto para maging successful, makapasok sa bureau. Ha? Maging confident kayo sa sarili ninyo. Kung anong meron sa inyo, ipakita ninyo. Huwag kayong magpakita ng kahinaan. Although kahit na makita nila na mahina kayo dyan, confident pa rin kayo na kaya nyong isalba. Okay? Kaya nyong ipasa. Huwag kayong mapanghinaan ng loob. Okay. Sabihin na natin, no? Sa mga kapartners natin na, "Sir, binigay ko naman ang lahat. Bakit bumagsak?" Okay. So, mga kapartners, may purpose yan. So, huwag nating sabihin na binigay natin lahat, Okay? So, tignan natin yung sarili natin kung saan tayo nagkulang. I-review natin ulit. Baka naging kulang kayo sa confident. Oo nga, binigay nyo ang lahat. Pero may pag-alinlangan kayo. Baka yun isa sa dahilan kung bakit kayo bumagsak. Okay. By the way, linawin ko ulit mga partners. Sinasabi ko ito, itatak nyo to sa isip ninyo dahil ito ang isang way na ginawa ko nung ako isang aplikante. Kaya hanggang ngayon, na-apply ko ito sa bureaus. Maging confident kayo sa mga ginagawa ninyo. Once naging confident kasi kayo, alam na alam ninyo yung ginagawa ninyo, mga ka-partners. Okay? So, linawin ko lang ha. Mamaya, confident kayo doon sa ginagawa ninyo, eh, hindi nyo naman pala alam. Dapat alam ninyo. Pag sinabi yung confident, alam ninyo yan. Okay? Panindigan ninyo. Aralin ninyo. Okay, mga partners. Pag nagkamali man kayo, bangon with confident na sa susunod, perfect ko na to. Alam ko na yung gagawin. Okay, mga partners, hindi po pwede sa isang aplikante yung mahihain. Hindi po pwede pag tinawag ka. Okay, di ka rito. O, anong talent mo? Marunong ka ba sa ganyan? Sir, wala eh. Eh, ganito, ganyan. Ay, hindi po pwede ang bilang sa isang aplikante, ha? Bawal ang mahiyain. Bawal yung matatakutin sa isang aplikante. Ha? Pag sinabing ganito, gawin mo, gawin mo. Okay? Bilang isang aplikante at naranasan ko, kung ano man ipapagawa sa inyo, hindi niyo ikamamatayan. May purpose yan. Ha? Okay? Huwag kalimutan ang confidence sa sarili. Confidence sa maraming tao. Okay? I-practice na ninyo yan. Na dapat meron kayong confidence sa sarili. Okay, marami tayong magagaling, no? Magagaling na kasama. Pero once na nandun na sa harap, okay? Once na sa interview, mahiyain, no? Nawawala yung confidence sa sarili. Diyan nyo naman sila dadaigin, mga partners. Kapag meron kayong confidence sa sarili, lagi nyo itatak sa isip nyo yan bilang isang aplikante. Bawal mahiyain, ha? Bawal yung maarte. Dapat confident is the key. Technique is the key. No? Itong tips na binibigay ko ay isa lamang ito, ha? Isa lamang ito sa ginawa ko noon. Isa lamang ito sa in-apply ko sa aking sarili bilang isang aplikante. At syempre, sinishare ko sa inyo dahil isa ito sa naging key sa pag-success at nakapasok ako dito sa bureau.
Okay? So, kung wala akong confident noon, I think, no? Kung hindi ko medyo kinapalan yung ating face, natural yan bilang sa aplikante, andyan yung kapal ng muka. Kaya nga confident ka sa sarili mo. Okay? Tsaka syempre, habang wala akong ginagawa at naging isa rin kasama yung NUP, medyo nadagdagan yung confident natin. Na po, practicein ninyo. No, practicein ninyo sa maraming tao. Minsan mag-speech kayo. Okay? So magtanong kayo. Basta practicein niyo sarili niyo yun. Bigyan niyo ng confidence yung sarili niyo. Ha? Confident is the key, no? So yun mga partners, no? Sinasabi ko to dahil gusto kong makatulong, no? Madagdagan yung inyong motivation sa sarili sa inyong pag-a-apply, no? So, tiyagain nyo lang, confident ha. Lagi itatak nyo sa isip nyo, be a confident. Yan lagi ang itatak nyo sa isip nyo bilang isang aplikante. Huwag nang magdalawang isip, huwag na kayong mahiya, no? Huwag kayong matakot, huwag kayong kabahan. Okay? Once na tinamaan kasi kayo ng kaba, magpatalo kayo sa kaba, andyan yung ma-stress kayo, dyan yung mawawala kayo, dyan yung malilito kayo, mataranta, yan. Yan magiging problema. Pero pag meron kayong confidence sa sarili, alam na ninyong gagawin ninyo. Ha? Aralin ninyo yan na magkaroon kayo niyan sa sarili ninyo. Kaya mga partners, yan ang may ibigay ko sa inyong tulong. Kapag advice, makapagbigay ng tips. Okay, para makapasa kayo. Okay po. So, hanggang dito na lang muna yung ating video mga kapartners. Naway nabigyan ko kayo ng isang motivation, no? Sa inyong pag-a-apply. Naway nakatulong tayo. Kahit konting tulong lang, no? Konting advice na makatulong sa inyong pag-a-apply, mga partners. Okay? Itatak nyo sa isip nyo yan, ilagay nyo sa puso nyo yan. Okay? So, pag wala kayong ginagawa, muni-muni kayo. Okay? Aralin ninyo sa sarili nyo na magkaroon kayo ng confidence. Huwag nyong tignan yung ibang tao na buti pa siya. Ganito, matalino, no? Huwag. Tignan nyo yung sarili nyo. Okay? Focus lang kayo. No? Confident is the key, ha? Isa yan sa mga, sabihin ko na sa inyo, isa yan sa mga naging dahilan, no? Para makuha at makapasok tayo rito sa bureau. Confidence sa sarili, ha? Okay, lahat naman ng aplikante, lahat naman po tayo ay professional. Okay? Lahat po tayo ay may eligibility.
Okay? Pero hindi lahat ng aplikante is may confidence sa sarili. Kaya, nandito ako para i-share ko sa inyo na isa yan, no, para makatulong sa inyo, no, na makapasok sa bureau, ah. Na makapasok sa bureau, no, be a confident. Confident ka sa sarili mo, kung anong meron ka, kung anong kakayahan mo. Okay? So, hanggang dito na lang natin yung video. Naway, nabigyan ko kayo ng isang motivation, ha? Motivation, kahit kakunting tips at gabay sa inyong pag-apply. No? Apply natin yan sa ating sarili para syempre makakuha natin yung success. So, always kong sinasabi ay tiwala sa sarili, confident ha? Tiwala sa itaas. Manalangin kayo, mag-pray kayo lagi. Okay? Maging mabuting tao. Siyempre, lagi ko sinasabi, saludo.